Alam mo ba, maliban sa pagiging provider sa pamilya mo at mga anak mo, ay mayroon pang apat na mahahalagang roles or responsibilities ang isang tatay para dun sa kanyang mga anak. At karaniwang hindi alam o kaya naman nakakalimutan.
What's up everyone? Thank you for watching this video. So kung ikaw ay bago pa sa channel na to at kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and the uh, notification bell para ikaw ay uh, updated sa mga bago nating mga parenting videos, parenting educational videos na ina-upload natin araw-araw.
For today's video, pag-uusapan natin, ano ba yung iba pang mahalagang role ng isang tatay na karamihan ay hindi alam ito? At the end of this video, malalaman mo at maiintindihan mo yung apat na mahalagang responsibilities o roles ng isang tatay at dapat mo na itong simulan ngayon pa lang. Kadalasan kasi sa atin mga tatay, ang alam lang natin, uh, yung ating role is only to be a provider, no? Pag-provide ng pagkain, uh, pag-provide ng uh, pera para tayo ay uh, makapag-aral yung anak natin, uh, mabigyan ng masustansyang pagkain. Uh, halos lahat sa atin, ayun lang yung alam natin na ating uh, pinakamalaking role bilang isang tatay. Kaya guys, doble at triple yung ating paghahanap buhay sa labas ng bahay para maibigay natin sa ating pamilya ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. So if you agree with me, please type agree in the comment section. Now, let me tell you this. May mga mahalagang bagay o roles ang isang tatay na ang akala natin si nanay ang nagbibigay. But uh, ideally, si tatay pala ang dapat na magno-nurture at magbibigay nitong mga uh, roles na to dun sa kanilang mga anak. So, kung ano ang mga ito, please stick to this video up to the end. So, ito yung apat na mahalagang uh, responsibilities o roles ng isang tatay dun sa kanyang mga anak. Una, to influence and impart values to the child's heart and mind. Bilang leader ng isang tahanan, dapat ang leader ang siya yung impluwensya sa kanyang mga anak at hindi dapat ang ibang tao o kahit man ng kaibigan. Dito papasok ang kahalagahan ng teaching of internal values. Kadalasan, ang mga internal values ay nahuhugot ng tatay galing sa kanyang mga prinsipyo. Dapat ang mga prinsipyo ay nahuhugot sa isang matatag, makatotohanan at nakakatulong para sa positibong development ng isang bata. Karamihan sa atin ang paniniwala, ang nanay ang nagbibigay at nagtuturo at nag-i-impart ng value sa bata. Of course, no? Tama naman. But ang pinakamahalagang role ng isang nanay is the supplementation of the uh, imparting or the values na ibinibigay o pina, uh, tinuturo ng isang tatay. Mas magiging malakas Ang influence at values kung ito ay galing mismo sa leader, ang pagtatanim at ang nurturing nito. Pangalawa, to confer healthy identity. Napakahalaga ng isang tatay ang siyang mismong magtuturo sa anak kung ano yung kanyang identity. Mahalaga na ang isang bata ay naiintindihan niya ang kanyang pagiging lalaki o ang kanyang pagiging babae at kung ano ang kahalagahan sa pag-intindi ng tinatawag na gender. In my case, tinuturo ko sa aking mga anak ano yung kanilang identity bilang lalaki at babae at pati na rin ang kanilang mga katangian. Pagdating naman sa usapin ng gender roles, lagi kong sinasabi sa mga anak ko na walang gawain na para lamang sa pambabae at panlalaki. At kailangan nilang maintindihan na bawat isa ay may kakayahan at may tinatawag silang evolving capacity. Ang maayos na handling sa mga issues na ganito ay nakakatulong para mabawasan o kaya naman maiwasan ang tinatawag na identity crisis. Pangatlo, to provide safety and security. Ang pinaka most common security and safety issue ng ating mga anak ngayon ay ang bullying. Alam nyo, marami pa naman sa mga tatay ang nagagalit pa sa mga anak kung ang mga anak ay nagsusumbong sa kanila dahil sila ay binubuli. Ang paniniwala kasi ng karamihan sa mga tatay na ang bullying ay parte ng buhay at ito ay nakakapagbigay ng kalakasan, lalo na kung ang bata ay isang lalaki. Dahil gusto ng karamihan sa mga tatay na kapag dumadaan sa pambubuli ang kanilang mga anak ay sila ay magiging malakas at matapang. Dito tayo malaking pagkakamali. Ang bullying ay isang napakaseryosong problema na dapat mawala at hindi dapat nangyayari, lalong-lalo na sa loob ng paaralan. Ito ay nagdadala ng negative effect o masamang epekto sa biktima. Nakakawala ito ng self-esteem at nagkakaroon ng epekto sa full development ng isang bata. As a father, you have to assure na andun ka kapag hinaharap nila ang hamon ng mga ganitong problema kagaya ng bullying. At ikaw mismo ay tutulong sa anak mo papaano nila haharapin ito in a positive perspective, at ikaw rin naman ay maghahanap ka rin ng res- tamang response paano ito i-resolve at paano ito i-address kung sakasakali ito ay nangyayari sa komunidad o kaya naman sa paaralan. Pang-apat, ang pagbibigay ng affirmation sa anak. Ang affirmation o pagpuri ay hindi ibinibigay para gusto nating baguhin ang isang pag-uugali or attitude or behavior ng isang bata. Ibinibigay natin ang pagpuri o affirmation sa isang bata para yung kanyang mga improvements na mga ginawa ay magiging consistent at ma-encourage at ipagpatuloy niya ito. Ibig sabihin, ginagawa natin ang affirmation for a long-term perspective. Ang problema lang ng karamihan ng mga tatay, hindi sila pumupuri sa kanilang mga anak o nagbibigay ng affirmation dahil sa paniniwala na ito ay nakakapagbigay ng panghihina ng loob ng isang bata. Ito ay napakalaking isang pagkakamali. Alam niyo ba ng affirmation ay siyang nagbibigay mismo ng self-confidence at kalakasan ng loob para harapin kung ano man yung mga paghamon sa buhay. Most probably, ikaw ngayon na nanonood ng video na to ay hindi mo masyadong ginagawa o hindi mo ginagawa ang pagpuri o affirmation sa anak mo dahil hindi mo ito nakasanayan, dahil nga hindi naman ito ginagawa ng mga magulang mo noon sa'yo. Let us understand our ancestors o ang ating mga magulang dati dahil sila ay walang mga impormasyon na kagaya nito. In these modern times, tayo ay maswerte dahil nga marami na tayong mga impormasyon na accessible kahit sa internet, hindi lang sa mga library o sa mga libro. Kaya ito yung pagkakataon natin na itama yung mga pagkakamali noon at gawin natin yung tama sa panahon ngayon at sa henerasyon ng ating mga anak ngayon. So guys, in conclusion, tayong mga ama, kailangan nating baguhin na at iset natin sa ating mga utak, sa ating pag-iisip, na tayo mga ama ang leader ng tahanan. Leader tayo na hindi mga abusado at hindi dunong-dunungan. Tayo ang mga leader ng tahanan na nagbibigay ng tama at positibong impluwensya sa ating mga anak.
So if you are learning from this video, please share this video and type your comment, reaction, or opinion in the comment section. And please don't forget to subscribe in our YouTube channel.